Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 19 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Leon IX, Papa. Kamusta? Si San Leon IX, na ipinanganak na si Bruno de Dabo, ay ipinanganak sa Alsace, France noong 102. Siya ay naging Papa noong 1249 at naglingkod hanggang sa kanyang kamatayan noong 1254. Si San Leon IX ay isang lalaking may malaking kabanalan, talino at misyonerong sigasig. Bago ang kanyang pagkakahirang sa papado, siya ay obispo sa Toul sa Lorraine. Bilang papa, siya ay nagsikap na baguhin ang simbahan at itaguyod ang pagkakasundo sa pagitan ng iba't ibang fraksyon ng Kristyanismo. Ang kanyang pontipikado ay tandaan ng mga hakbang na naglalayong ibalik ang disiplina ng simbahang Katoliko, labanan ang simonya, ang pagbili o pagbenta ng mga posisyon sa simbahan, at Nikolaismo na ang pagkakaroon ng pakikiapid ng mga pari, pati na rin ang pagtataguyod ng monastikong reforma. Nagtrabaho rin siya upang ibalik ang autoridad ng Papa sa mga lokal na simbahan at itaguyod ang pagkakaisa ng simbahang Katoliko. Narito ang isang dasal para kay San Leon IX. O makapangyarihang Diyos, na binasbasan si San Leon IX ng karunungan at tapang upang gabayan ang iyong simbahan sa mga panahon ng pagsubok, bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pang-uusig, ng biyaya ng katapatan sa iyong aral at autoridad. Naway sundan namin ang kanyang halimbawa ng pagmamalasakit sa pagbabago ng simbahan at walang pag-aalinlangang paglilingkod sa iyong mga tao. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Expedito, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligaya naming pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.